Serbisyo ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Kasama sina Kapatrol Dolan Castro at Robert Tan tuwing Biyernes alas 5 ng hapon sa DWBL 1242.
Hotel Sogo, ang paboritong tambayan para sa lahat. May AI Tech concept rooms para sa couples, friends, at families. At syempre, hindi mawawala ang Sogo food. Try our mouth-watering half-fried chicken, pancit canton, at marami pang iba. Kaya book na sa Hotel Sogo at gawing masaya ang inyong staycation.
Narito na ang second Gawad Tangal Pilipino 2024 Best New Public Service Radio Program, Serbisyo nina Donald Castro at Robert Tan. Ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Serbisyo!
Mga kasogo, ready na ba kayo for a whole new hotel experience sa Hotel Sogo? Try out our new concept rooms at selected branches in Malate, Fairview, Davao, and Mexico, Pampanga. Hindi lang basta kwarto, may kasama pang high-tech at friendly na si Sogo Aiko. So what are you waiting for? Mag-book na and let's create new memories together dito sa Hotel Sogo. Basta Hotel Sogo, so clean, so good yan. For bookings and more information, visit www.hotelsogo.com.
Narito na ang second Gawad Tangal Pilipino 2024 Best New Public Service Radio Program, Serbisyo nina Donald Castro at Robert Tan. Ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Serbisyo!
Hotel Sogo, ang paboritong tambayan para sa lahat. May AI Tech concept rooms para sa couples, friends, at families. At syempre, hindi mawawala ang Sogo food. Try our mouth-watering half-fried chicken, pancit canton, at marami pang iba. Kaya book na sa Hotel Sogo at gawing masaya ang inyong staycation.
Narito na ang second Gawad Tangal Pilipino 2024 Best New Public Service Radio Program, Serbisyo nina Donald Castro at Robert Tan. Ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Serbisyo!
Mga kasogo, ready na ba kayo for a whole new hotel experience sa Hotel Sogo? Try out our new concept rooms at selected branches in Malate, Fairview, Davao, and Mexico, Pampanga. Hindi lang basta kwarto, may kasama pang high-tech at friendly na si Sogo Aiko. So what are you waiting for? Mag-book na and let's create new memories together dito sa Hotel Sogo. Basta Hotel Sogo, so clean, so good yan. For bookings and more information, visit www.hotelsogo.com.
Narito na ang second Gawad Dangal Pilipino 2024 Best New Public Service Radio Program, Serbisyo, nina Donald Castro at Robert Tan. Ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Serbisyo!
Hotel Sogo, ang paboritong tambayan para sa lahat. May AI Tech concept rooms para sa couples, friends, at families. At syempre, hindi mawawala ang Sogo food. Try our mouth-watering half-fried chicken, pancit canton, at marami pang iba. Kaya book na sa Hotel Sogo at gawing masaya ang inyong staycation.
Narito na ang second Gawad Dangal Pilipino 2024 Best New Public Service Radio Program, Serbisyo, nina Donald Castro at Robert Tan. Ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Serbisyo!
Hotel Sogo, ang paboritong tambayan para sa lahat. May AI Tech concept rooms para sa couples, friends, at families. At syempre, hindi mawawala ang Sogo food. Try our mouth-watering half-fried chicken, pancit canton, at marami pang iba. Kaya book na sa Hotel Sogo at gawing masaya ang inyong staycation.
Narito na ang second Gawad Dangal Pilipino 2024 Best New Public Service Radio Program, Serbisyo, nina Donald Castro at Robert Tan. Ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Serbisyo! Ayan! <laughs> Magandang, magandang hapon po, mga kaserbisyo. Ayan, ito po ang inyong kaserbisyo, Doland Castro. Tayo po ay narito ngayon sa ating tahanan sa Quezon City. Medyo magulo. <laughs> Ayan. O, takpan ko lang. <laughs> Ayan, ha. Oo. At tayo po ay narito ngayon sa Quezon City dahil ayan nga po, para sa ating serbisyo ngayong araw na ito ng Biyernes. Kamusta po ba ang inyong Biyernes, mga kaserbisyo? Ay, thank God it's Friday. At alam niyo, pagka Friday na, ay talagang ika nga ay lahat po ng mga tao ay nagkakagulo, <laughs> ha, sa lansangan. Ayan. At syempre, maraming gimmick. Kamusta ba ang inyong Biyernes? I hope okay po, ano? At meron pa akong Christmas tree sa likod. At itong mga regalo ng aking sa aking mga babies ay nakakalat pa rito. <laughs> Hindi pa nakakapagligpit. Anyway, kamusta po? I hope okay po ang inyong Biyernes, mga kaserbisyo. Ito po ang inyong kaserbisyo, Doland Castro. At maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong araw na ito. At marami tayong mga pag-uusapan. Nako, eh, kamusta ba? Ha? Eh, nakita niyo ba yung nag-viral doon sa internet, ha? Social media, yung babatang babae na sampagita vendor, no? Meron sampagita vendor na ano eh, na sinira yung kanyang sampagitang tinda. At the same time ay sinipa ng security guard. At sinasabi pa nung sa mga balita ng huli na ito nga ay nag-viral, no? At hanggang kahapon at kanina ay sinasabi na miyembro na ng sindikato. Eh, yun pala hindi naman. Isa pala itong scholar, itong batang ito na nagtitinda. Ay ako. Ayon po yan sa Mandaluyong City PNP ng kanila pong i-background check. I'm sure napanood niyo po yan, no? Yung nag-viral na yan. Oo, gusto ko lang bigyan pansin muna bago tayo magsimula sa ating talakayan dahil yan po mga bagay na ganyan ay dapat pong sineseryoso. Ha? Eh, ginagawa pang katatawanan ng iba. Ha? Ginagawa pang katatawanan, ginagawa ng artificial intelligence. Ang nangyari, eh, ika nga, nakita mo sa ibang mga video, meron pang niyayakap. Nagyakapan pa kunyari, di ba? Napanood niyo ba 'yon? Oo, di ba? Pangit tignan, di ba? Tapos ginawa, isa naman sa isang video, nagbo-boxing naman yung bata tsaka yung gwardiya, di ba? Eh, yung po mga bagay na ganyan ay hindi po ginagawa ang katatawanan. Yan po mga bagay na ganyan ay sineseryoso at binibigyan ng pagkapahalaga kung paano ba dapat itama ang mga mali, di ba? Ang mga maling gawain ay paano ba dapat itama? Ayan. So, maganda rin na eye-opener ito, lalo't may ibang mga kaibigan tayo, mga security guards, hani ng mga security guard, paano ba dapat na training sa mga security guard para hindi sila makasakit ng mga kapwa nila, no? Ng mga kapwa Pilipino. At tama ba yung ganong attitude na kung meron mang palaboy o binabantayan mo nga yan, binabantayan mo nga yung area na yan na mall, no? Yung SM Mega Mall, binabantayan niya. Pero hindi naman dapat mong sipain at sirain yung gamit ng isang bata, no, ng isang babae na binebenta niya. Anong karapatan mong wasakin yung sampagita, di ba? Nakakalungkot kasi na itong batang ito ay naghahanap buhay lamang, tumutulong sa magulang para mabuhay. Ito pala isang scholar. Scholar pala ito batay sa report na nakalap ng Mandaluyong City PNP. Kaya nakakalungkot na ganun ang nangyari sa kanya. Anyway, oo, ready na ba? Sana po maging aral po ito sa lahat. Kaya ngayon yung security guard na yan, eh, natanggal sa trabaho, eh ganun po talaga ang consequence niyan. Kaya sa lahat ng ating mga security guard, mga security forces natin, eh, wag po ganun ang pagtrato. Ang pagbabantay po ay meron ding limitasyon, meron ding tamang protocol. Yan. At training, ha? Yan po ang mga dapat gawin. Oo. So, ayan ha. Eye-opener sa atin yan. Wag po, at yung iba pa ating mga kababayan, isa pa sa mga napansin ko, no? Bago tayo magtungo sa ating topic talaga, gusto ko lang sabihin na wag natin tangkilikin ang mga fake news. Yung mga pekeng balita. Giro po ninyo, may mga lumalabas na, eh, di ba nga, sinipa, tapos sinira yung sampagita ng tinda ng bata, ng babae, ng security guard. Tapos, may ibang video lumalabas, nagboxing, <laughs> yung sampagita vendor na batang babae, tsaka yung security guard. May ibang video naman na inedit. Ay, ang lumalabas naman, eh, nagyakapan. Oh, nagyakapan pa. Ginagawa pong karatawanan yung mga bagay na seryoso at mga issue na dapat itama sa ating lipunan. Hindi po dapat ganyan na tayo po mga patol sa mga fake news. Huwag po natin gawing content po ninyo. Gusto niyo sumikat kayo sa maraming likes, maraming mag-umansin sa inyo. Hindi po ganyan. Not at the expense po ng ibang tao na nasasaktan. Di ba? May mga ganyan po mga bagay ay dapat po siniseryoso. Alright? Huwag natin patagalin pa. No, wala pa ba si partner Robert Tan? Ang aking partner Robert Tan ay wala pa ba? <laughs> Wala pa ba si partner Robert? Eh kung wala pa siya, game na tayo. Oo. At teka lang ha. Takpan ko lang ito. <laughs> SIRBisyo ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Kasama sina Kapatrol Dolan Castro at Robert Tan tuwing Biyernes alas 5 ng hapon sa DWBL 1242.
Mga kasogo, ready na ba kayo for a whole new hotel experience sa Hotel Sogo? Try out our new concept rooms at selected branches in Malate, Fairview, Davao, and Mexico, Pampanga. Hindi lang basta kwarto, may kasama pang high-tech at friendly na si Sogo Aiko. So what are you waiting for? Mag-book na and let's create new memories together dito sa Hotel Sogo. Basta Hotel Sogo, so clean, so good yan. For bookings and more information, visit www.hotelsogo.com.
Narito na ang second Gawad Dangal Pilipino 2024 Best New Public Service Radio Program, Serbisyo, nina Donald Castro at Robert Tan. Ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Serbisyo!
Mga kasogo, mga kasogo, Mga kasogo, ready na ba kayo for a whole new hotel experience sa Hotel Sogo? Try out our new concept rooms at selected branches in Malate, Fairview, Davao, and Mexico, Pampanga. Hindi lang basta kwarto, may kasama pang high-tech at friendly na si Sogo Aiko. So what are you waiting for? Mag-book na and let's create new memories together dito sa Hotel Sogo. Basta Hotel Sogo, so clean, so good yan. For bookings and more information, visit www.hotelsogo.com.
Narito na ang second Gawad Dangal Pilipino 2024 Best New Public Service Radio Program, Serbisyo, nina Donald Castro at Robert Tan. Ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Serbisyo!
Hotel Sogo, ang paboritong tambayan para sa lahat. May AI Tech concept rooms para sa couples, friends, at families. At syempre, hindi mawawala ang Sogo food. Try our mouth-watering half-fried chicken, pancit canton, at marami pang iba. Kaya book na sa Hotel Sogo at gawing masaya ang inyong staycation.
Narito na ang second Gawad Dangal Pilipino 2024 Best New Public Service Radio Program, Serbisyo, nina Donald Castro at Robert Tan. Ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Serbisyo!
Serbisyo ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Kasama sina Kapatrol Dolan Castro at Robert Tan tuwing Biyernes alas 5 ng hapon sa DWBL 1242. Serbisyo ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Kasama sina Kapatrol Dolan Castro at Robert Tan tuwing Biyernes alas 5 ng hapon sa DWBL 1242. Serbisyo ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Kasama sina Kapatrol Dolan Castro at Robert Tan tuwing Biyernes alas 5 ng hapon sa DWBL 1242. Serbisyo ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Kasama sina Kapatrol Dolan Castro at Robert Tan tuwing Biyernes alas 5 ng hapon sa DWBL 1242. Serbisyo ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Kasama sina Kapatrol Dolan Castro at Robert Tan tuwing Biyernes alas 5 ng hapon sa DWBL 1242. Serbisyo ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Kasama sina Kapatrol Dolan Castro at Robert Tan tuwing Biyernes alas 5 ng hapon sa DWBL 1242. Serbisyo ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Kasama sina Kapatrol Dolan Castro at Robert Tan tuwing Biyernes alas 5 ng hapon sa DWBL 1242. Serbisyo ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Kasama sina Kapatrol Dolan Castro at Robert Tan tuwing Biyernes alas 5 ng hapon sa DWBL 1242.
Serbisyo ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Kasama sina Kapatrol Dolan Castro at Robert Tan tuwing Biyernes alas 5 ng hapon sa DWBL 1242. Serbisyo ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Kasama sina Kapatrol Dolan Castro at Robert Tan tuwing Biyernes alas 5 ng hapon sa DWBL 1242. Serbisyo ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Kasama sina Kapatrol Dolan Castro at Robert Tan tuwing Biyernes alas 5 ng hapon sa DWBL 1242. Serbisyo ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Kasama sina Kapatrol Dolan Castro at Robert Tan tuwing Biyernes alas 5 ng hapon sa DWBL 1242. Serbisyo ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Kasama sina Kapatrol Dolan Castro at Robert Tan tuwing Biyernes alas 5 ng hapon sa DWBL 1242. Serbisyo ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Kasama sina Kapatrol Dolan Castro at Robert Tan tuwing Biyernes alas 5 ng hapon sa DWBL 1242. Serbisyo ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Kasama sina Kapatrol Dolan Castro at Robert Tan tuwing Biyernes alas 5 ng hapon sa DWBL 1242. Serbisyo ang mga mister na ang bisyo ay serbisyo publiko. Kasama sina Kapatrol Dolan Castro at Robert Tan tuwing Biyernes alas 5 ng hapon sa DWBL 1242. Serbisyo.